Hindi pwede, ma'am. Hanggang alas dose lang ang extension ng kredito. Kung hindi nyo mababayaran ngayong gabi, ilalabas namin ang bata bukas kahit hindi pa tapos ang antibiotic. Singhal ng boses sa kabilang linya. Pinipigil ni Lia ang hikbi habang nakaspeaker ang telepono. Nag-e-echo sa malamig na kwarto na tanging patak ng dextrose at mahinang hilik ng anak ang maririnig. At sa likod ng kurtina, nakatanod ang nurse na may clipboard na parang rebisor ng kapalaran, nakahalukipkip at naghihintay kung kailan niya pipirmahan ang waiver na pipilitin sa kanyang pirmahin ang pag-uuwi ng isang batang kalahati pa lang ang lunas. Pero ate, singit ni Lia, punit ang tinig, hawak ang nag-uusling tisyong binasa ng sariling luha. Walo lang ang kinikita ko sa maghapon, paano ko bubunutin itong twenty mil? Yan ang patakaran. Kung gusto nyo po, may charity ward dito sa kabilang building, pero maglalakad kayo ng release form at baka tatlong araw bago maaprobahan. Pag-isipan nyo po ng mabilis. Pagkababa niya ng telepono, nilingon niya ang anak.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Si Marco, anim na taong gulang, maputla ang pisngi, nakatape ang I V sa payat na braso, at kahit tulog ay nakakunot ang noo mula sa kirot ng pneumonia na muntik ng kumitil sa kanya dalawang gabi ang nakalipas. Sa mesang bakal sa paanan ng kama ay nakasalansan ng resibo. Laboratory, x-ray, antibiotic, isolation fee na parang mataas na tore ng paghihirap. Sa ibabaw ng mga papel, nakaipit ang kawawang pitaka, dalawandaang piso, isang I D na may luma ng litrato niya bago iniwan ng asawa, at resibong punit ng palaman sa Bombay. Sa buntong hiningang kaluwarin, nilukot niya ang damit sa dibdib, at ang malamig na aircon ay humihiwa sa pawis niya, pinagsasabay ang lamig at init sa balat ng mag-inang naghahabol sa oras. Biglang pumatak ang kuryente, maliit lang, nag-brown out ng isang segundo, parang babala ng langit, at doon rumagasa sa isip niya ang multo ng nakaraang dalawang buwan. Nangontrata siya ng labada sa apat na pamilya, naglalako ng kakanin sa palengke pag madaling araw, at naghihintay sa jeep na may butas ang trapal para makaupo sa dulo at makatipid ng dalawang piso. Lahat para lang may baon si Marco sa paaralan. Pero isang linggo ang nakakaraan, nilagnat ang bata. Sumipol ang pag-ubo at sumama ang dibdib hanggang mapilitang magdala sa emergency.
Sa oras na yon, tila may tumapik sa pinto. Humigpit ang hawak ni Leah sa biyewang ng anak at inisip na iyon na marahil ang nursing aide na kukumpiskahan sa unan sakaling hindi siya makabayad. Ngunit nang bumukas ang pinto, isang lalaking nakaputing polo at may itim na jacket na parang hindi bagay sa mainit na Manila ang pumasok. Bitbit ang manipis na briefcase na itinaas niya nang magbigay galang sa nurse. Ngumiti siya rito, pamilyar, at ang nurse na kanina'y parang statwang nag-aantay ng kamatayan ay nag-iba ng anyo, tumuwid at yumuko na parang bigla naalala ang magandang asal. Ma'am Leah Morales, malumanay na tanong ng lalaki, inilagay ang briefcase sa gilid at inabot ang kamay. Hindi niya iyon sinagot dahil hindi niya kilala, pero mabilis siyang kumurap nang makita sa dibdib nitong nakapin ng I D na kulay ginto. May nakaukit na pangalan ng ospital at sa ilalim ay maliit na titulong Chairman slash Owner. Parang humihop ng hangin ang baga ni Leah, parang bigla nagbukas lahat ng bintana sa loob ng kubo. Ako si Doctor Benjamin Roque at may gusto akong ipaliwanag, subalit bago iyon, paki, pakinggan niya po muna ang maliit na kwento.
Napasandal si Leah, nangangatog ang tuhod. Ang nurse biglang nagsalin ng tubig sa baso at iniabot kay Leah na tila ba gustong maiwasan ng paghimatay. Kinse anyos pa lang ako, pasimula ni Doctor Roque at sumandal sa paa ng kama. Nang dalhin ako ng nanay ko sa dispensary dahil sa tigdas na naging pulmonya. Hindi kami tinanggap dahil wala ring pera at kung hindi sa isang estrangherong humabol at nag-abo ng down payment, malamang hindi ako nakapagtapos ng high school, lalo na ng medisina. Hindi ko nakilala ang estranghero, pero tandang-tanda ko ang apelyido sa resibo, Morales. Tumigil siya, nagpakawala ng buntong hininga, sabay titig sa luhaang mukha ni Leah. Kayo po ba ang apo ni Mang Ernesto Morales na dating jeepney driver, may baul na tambutso? Gulat na napahawak sa dibdib si Leah. Si Mang Ernesto, ang lolo niyang pumanaw na, ay kilalang mapagbigay sa Quiapo at maraming ulit naghatid ng pasyente ng libre sa ospital. Yun po ang lolo ko, garalgal niyang sagot. Paano niyo? Ngunit wala nang paligoy si Doctor Roque. Binuksan niya ang briefcase, inilabas ang pink na folder na may tatlong bagay, isang warranty slip na nagpapatunay na fully subsidized na ang buong bill, lagda niya, isang health card na may nakapangalan kay Marco at sa nanay nito, at isang scholarship voucher sa eskwelang pangmedisina na nakareserba sa sinumang miyembro ng pamilya ni Mang Ernesto balang araw na gustong mag-aral.
"Wala itong kondisyon, ma'am," malumanay niyang sabi, maliban sa isa. "Alagaan niyo si Marco at huwag kayong bibitaw sa dasal dahil may plano ang Diyos para sa batang yan." Humahulhol si Lea, kusang bumigay ang tuhod, halos hindi makapagsalita. Hinawakan ng doktor ang balikat niya upang hindi siya mahulog. At sa isang iglap, pakiramdam niya'y inalis ng langit ang lahat ng utang na tila batong nakapatong sa dibdib niya. Lumapit ang nurse, pinirmahan ang discharge planning na nagsasabing tuloy ang gamutan pero libre ang kwarto, gamot, pagkain at kahit ambulance pag-uwi. "Dok," singhal ni Lea sa pagitan ng hikbi, "paano ko po kayo mababayaran?" "Hindi niyo kailangan," sagot ni Doktor Roque, nangingintab ang mata sa pag-alala, "dahil may nagbayad na noon para sa akin. Ipinapasa ko lang." Sa sandaling yon, tila pumuti ang buong bingit ng gabi sa loob ng silid. Ang ilaw ng fluorescent ay hindi na nakakatakot, ang tunog ng monitor ay nagmistulang musika. Kahit mahina, gumalaw si Marco, parang naramdaman ang gaang sa hangin at unti-unting sumimsim ng mas mahaba, mas malalim na himbing. Sa labas, dumating ang ulap ng umaga, mapusyaw, at dumampi sa bintana upang ipaalam na tapos na ang pinakamahabang gabi ng mag-ina at pagsikat ng araw, hindi na resibo ang sasalo sa unang titig ni Lea, kundi liwanag na galing sa kabutihang ipinamana ng lolo niyang hindi rin tumangging magbukas ng pinto sa kalungkutan ng iba.